Magandang araw, panibagong umaga, panibagong pagkakataon para maranasan ang kapangyarihan at presensya ng Diyos. Halika, sabay tayong manalangin at tanggapin ang pag-asa at kapayapaang Siya lang ang makapagbibigay. Aming mapagmahal na Diyos, sa katahimikan ng umagang ito, lumalapit kami sa iyo na may pusong sabik sa iyong presensya. Sa gitna ng mga alalahanin, sa gitna ng mga hamon, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming buong araw. Sapagkat sa piling mo, Panginoon, naroon ang pag-asa na hindi nauubos at kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, linisin mo ang aming isipan mula sa pagod at pag-aalinlangan. Palitan mo ito ng tiwala at katatagan. Pahintulutan mong ang iyong liwanag ang maging gabay ng aming isip, puso at hakbang. Sa bawat pagsubok na aming haharapin, paalalahanan mo kami na hindi kami nag-iisa, na Ikaw ang aming sandigan, lakas at kanlungan. At sa mga oras na kami pinanghihinaan ng loob, yakapin mo kami ng iyong presensya na nagbibigay lakas, pag-asa at kapanatagan. O Diyos, punuin mo kami ng kapayapaang dumadaloy, kapayapaang nagmumula sa iyong pag-ibig. Hayaang ang aming puso ay manatiling payapa kahit may mga bagay na hindi namin nauunawaan. Sapagkat ang kapayapaan mo ang nagbibigay sa amin ng lakas upang magpatuloy. Ama, salamat sa biyaya ng panibagong araw. Salamat sa pagkakataong muli kang mapaglingkuran at mapapurihan. Nawa'y maging daluyan kami ng kabutihan, pagmamahal at liwanag sa aming kapwa. Sa piling mo, Panginoon, may pag-asa. Sa piling mo may kapayapaan. Sa iyo namin inaalay ang araw na ito. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Maraming salamat sa pakikisama sa panalangin. Claim mo na ang pag-asa, kapayapaan at biyayang inihanda ng Diyos para sa iyo ngayon. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa araw-araw na panalangin at inspirasyon. Pagpalain ka. Let's go with God today.